Thank you Lord for another blessed day. Dumadating din ba sa inyo minsan na hindi nyo alam kung anong ulam ang bibilhin at lulutuin nyo? Ako today nga dahil wala akong maisip na ulamin sana ito sa araw-araw ba naman na pagluluto natin kundi baboy, manok, tilapia, bangus, dyan lang naman umiikot ang araw-araw na ulam. Kaya nakapag-decide ako na manguha na lang ng papaya sa paligid namin para naman kahit isang araw lang ay makatipid naman kami. Kailangan paminsan-minsan manguha na lang tayo ng pwedeng ay ulam sa paligid natin. Mas maganda kung may tanim tayong mga gulay at prutas. Alam nyo naman sobrang mahal ng bilihin ngayon lalo na mga gulay, karne ng baboy, manok, bigas, halos lahat nagmahal na kaya sobrang hirap mag-budget bilang isang nanay, di mo na alam paano mo pa mapagkakasya ang budget sa isang araw, madagdagan pa ang mga gastusin natin sa nalalapit na pasukan ng mga bata.
Oh no.
Pero no choice naman tayo kundi lumaban sa sitwasyon natin ngayon. Sumabay sa agos ng buhay ika nga nila. Tayong mga magulang ay handang lumaban sa anumang hamon ng buhay basta para sa kinabukasan ng ating anak. So ayun na nga, nakapag-decide ako na magisa na lang ng isang sardinas na may papaya sa amin. Simpleng ulam lang, ayos na yan, makakraos na. Dito sa baryo namin mayroon pa naman na mga tanim na gulay na pwede nating gawing ulam para makatipid paminsan-minsan sa gastusin sa pang-araw-araw na ulam. Kaalaman about sa benefits. Add papaya to your diet for these 10 amazing health benefits. Digestion and reduced inflammation. Tuldok. Boosts immunity, protects against cancer. Papaya helps in asthma. Good for bone strength. Papaya for diabetics. Improves digestion. Takes care of your heart. Iilan lamang ito sa mga good benefits ng papaya. Sana nakadagdag sa inyong kaalaman ang mga good benefits ng papaya.